Hi guys, panoorin nyo tong video na to. Ito yung video na nagpapatunay na si Alice Guo na pinagtatanggol ng mga taga-Bamban kasi may mga nagagawang mabuti sa kanila na mabait daw, na gusto lang tumulong, na tunay na Pilipino. Napatunayan na na hindi talaga siya tunay na Pilipino kasi yung fingerprint niya is tumugma doon sa Chinese national na si Guo Huaping. So ito guys, panoorin nyo na lang. Let's go.
Nagmatch ang mga fingerprint ni Bamban Mayor Alice Guo at ng Chinese national na si Guo Huaping na dumating sa bansa noong 2003.
Ayon sa isang senador, patunay ito na Chinese national si Guo.
Kaya dapat anyang madaliin ang pagsasampa ng quo warranto case para mapaalis siya sa pwesto. Nakatutok live si Sandra Aguinaldo. Sandra.
Mel, Ivan, Emil, matapos nga pong lumabas ang pagsusuri ng NBI ay lumabas na magkapareho ang fingerprints ni Mayor Alice Guo at ni Guo Huaping. Ito nga po yung Chinese national na dumating sa Pilipinas noong January 12, 2003 na hininala ng ilang senador na tunay na pagkakakilanlan ni Guo, ang mayor ng Bamban na inuugnay sa operasyon ng iligal na pogo doon. Ipinadala na ng NBI sa Senado ang kanilang findings. At ayon kay Senadora Risa Hontiveros, ibig sabihin lang nito, iisang tao lang ang mayora at ang Chinese national. Isa raw itong Chinese national na nagpapanggap na Pilipino para bigyang daan ang mga krimen na ginagawa ng mga POGO o Philippine Offshore Gaming Operators. Insulto raw ito sa mga botante ng Bamban, mga institusyon ng gobyerno at mamamayang Pilipino.
Diba?
Nanawagan naman si Hontiveros sa Solicitor General na madaliin ang pagsasampa ng quo warranto case laban kay Guo na magbibigay daan para mapaalis ito sa pwesto. Dapat din daw mapanagot si Guo sa mga krimen na kanya umanong Pogo Hub. Nagpasalamat din si Hontiveros sa NBI sa mabilis na aksyon nito. Ayon kay NBI Santiago, matibay na ebidensya ang fingerprints kaugnay sa pagkakakilanlan ng isang tao. Narito po ang mga pahayag ni NBI Chief Jaime Santiago.
When we check yung fingerprint ni Guo Huaping Lin and compared it with na kinuha noong 2006 at yung fingerprint impression ni Guo Alice Leal, we found it to be similar, the same, one and the same person.
Kita?
Fingerprint, dactyloscopy is an infallible science of identification.
Tunay na spy talaga siya.
No two person, even twins, will have the same fingerprints. Conclusive ito.
Tama.
Sa korte, conclusive ito. Hindi, walang dalawang tao sa buong mundo na magkapareho ng fingerprints.
Emil, ayon sa opisina ni Hontiveros, ang kinumpara po ng NBI ay alien fingerprint card ng Chinese national na si Guo Huaping mula sa NBI Master Files at ang files po ni Mayor Alice Guo. So Emil, sinabi rin sa atin sa ating panayam dito kay NBI Chief Santiago na patuloy silang makikipagtulungan sa Senado. Emil?
Maraming salamat, Sandra Aguinaldo.
Isang patunay na napasok na talaga tayo ng mga Chinese. Isa sa patunay na talagang balak na tayong sakupin ng mga Chinese kasi meron ng Chinese national na pinapamahalaan yung isa sa lugar dito sa Pilipinas na nakapagpatayo na ng iba't ibang establishmento ng mga Chinese. So dapat talaga yung mga ganyang klase ng tao, i-deport agad, tapos autobahn na yung hindi na talaga makakabalik dito sa Pilipinas para safe na talaga lahat ng Pilipino. So yun lang guys, bye!